Part 2 ito ng ating paksa sa grounding and bonding. Introduction pa lang ito. Ang tinatalakay natin dito ay kung ano ang gusto nating ma-accomplish sa bonding and grounding. Kailangan malinaw sa atin ang ating objective para alam na alam natin kung bakit natin ito ginagawa at para magawa natin ito ng tama. Ngayon, gagawa rin tayo ng part 3 dahil sa terminology ng mga components na ginagamit natin sa grounding at bonding, saka ipapaliwanag natin ito. Meron din tayong part 4 para naman sa mga hardware na gagamitin natin para ma-accomplish natin ng grounding and bonding. Tsaka kung paano mag-size ng mga gamit na gagamitin natin sa grounding and bonding. Papakita ko rin yung angkop na service equipment na magagawa natin ang grounding and bonding. Kasi yung existing na square na service equipment, hindi angkop. Ang ginagamit tuloy ng karamihan ay yung consumer unit na may reservation ako at ipapaliwanag ko rin doon. Sa dulo ng video na to, may surprise ako sa inyo. Nako, matutuwa kayo. Bibigyan ko kayo ng accurate materials. Materials na mababasa ninyo. Grounded system, 2.50.1.4A1. Electrical system grounding. Electrical systems that are grounded shall be connected to earth in a manner that will limit the voltage imposed by lightning, line surges, or unintentional contact with higher voltage lines, and that will stabilize the voltage to earth during normal operation. 2.50.1.4A2. Grounding of electrical equipment. Normally non-current carrying conductive materials enclosing electrical conductors or equipment or forming part of such equipment shall be connected to earth so as to limit the voltage to ground on these materials. Kung wala kayong naintindihan dyan sa binasa ko, hindi kayo nag-iisa. Ako rin, nung unang 20 beses na binasa ko yan, hindi ko rin naintindihan dahil wala akong maliwanag na picture sa isip ko kung ano ang grounding. Ang maliwanag sa rules na ito ay apat na words. Ito, ikabit sa lupa. Ito, ikabit sa lupa. Dito muna tayo sa 1. Electrical systems that are grounded shall be connected to earth. Tigil tayo riyan. Ito, ikabit sa lupa. Yun ang sabi dyan. Sa 2, Conductive materials enclosing electrical conductors and equipment or forming parts of such equipment shall be connected to earth. Tigil muna tayo riyan. Ito, ikabit sa lupa. Yun ang sinasabi dyan. Ang hindi ko ipinaliwanag kaagad ay yung pangalawang bahagi ng statement na binanggit dito. Yung paliwanag, bakit mo dapat gawin yan at ano ang gusto mong ma-accomplish. Doon tayo ngayon magdudwell ng ating paliwanag. Electrical systems that are grounded shall be connected to earth. Sakit sa tenga. Tagalogin natin. Electrical systems na nakakabit sa lupa ay ikakabit sa lupa. Lalong sumakit sa tenga, pero hindi ganon ang basa riyan. Ganito pwede. Grounded electrical systems ay ikakabit sa lupa. Yun. Bakit? Kasi may grounded system, meron ding ungrounded system. Dalawang klase yan. Ito. Grounded system nasa A. Ungrounded system nasa B. Diyan nakalista yung mga requirements kung ano ang inaasahan natin sa dalawang system na yan. Ano naman yung electrical system? Ang electrical system, hindi nyo makikita ang definition niya kahit saan. Pero, ang ma-infer nyo dyan, palagi pag narinig ninyo, tiyak, source of electricity. Kasama na yung mga parts na nakakabit dyan o yung mga equipment. O kaya yung winding ng transformer. Ito. So, pag binasa natin, electrical systems that are grounded shall be connected to earth. Itong klase na to, grounded system. Dapat ikabit sa earth. Ganon, kakabit natin sa earth, grounded system. Kasi ang gusto natin, grounded yung ating system na papasok sa premises. Itong ungrounded system, ang gamit niyan dun sa mga production ng halimbawa, yung mga soft drinks at saka beer. Pag tumigil yan dahil sa ground fault, eh, tatapon lang sa sahig yung beer. Kung gano'n, ano, malaking milyones ang mawawala. So, may gamit ang ungrounded system. Ngayon, pagdating naman sa grounded system, anong klase ng mga electrical system ang ginaground natin? So, sa 2.52, ito. Oh, steady na ba yan? O, medyo tabingi. Ayusin natin.
Ito. Tsaka 250.2.7, conductor required to be grounded. Makita natin, meron tayong single phase 2 wire. Isang conductor dito sa phase conductor ang iga-ground natin. Sa single phase 3 wire, yung neutral conductor ang iga-ground natin. Mapansin nyo rito sa una, no, na 2 wire, yung isang conductor ang kakabit natin. Ang tawag ng mga engineer dyan, floating neutral. Dahil walang kinabit eh. Pero dito, naging 3-wire system na kasi pumasok ito sa premises wiring. Pero sa Pilipinas, pag pumasok man yan sa service equipment, tumitigil yung neutral doon. At ang ginagamit na lang itong dalawang wire na 230 volts. 3-phase, 4-wire, WYE connected, neutral na merong neutral conductor. Ang neutral conductor ang ginaground. Ito, gamit ito sa, siguro sa UK, ano, hindi ko talaga alam. Kasi ang sistema sa Canada, UK, Europe, meron silang line to neutral. Totoong neutral yung pinapapasok dito. Yung 230 volts nila o 240 volts nila, totoong neutral. Kaya ang tawag nila dun sa grounding equipment nila ay earth, earthing wire. Di ko alam, ano? Ngayon, dito tayo sa 3-phase, 3-wire delta connected. Ang ginaground natin dyan, yung isang phase conductor. Pero meron din tayong delta connected na transformer na 3-wire, 4-wire delta na may midpoint nung isang transformer, eh, kinuha na natin ng neutral. Ang ginaground natin dyan, yung neutral conductor. Ito, gamit na gamit ito sa mga industrial at commercial complex sa Amerika, sa US. Ito, gamit din ito sa US kasi doon, ang sistema ay 120, 240 volts. So, ganyan. Itong dalawa, gamit sa Pilipinas, sa mga residences. Ito at saka itong dulo sa Amerika. Pag-usapan naman natin itong konsepto ng ground. Sa Philippine Electrical Code, Ito ang definition ng ground, the earth. Tapos, yung pagkakabit sa ground, ganito ang definition natin. Grounded o grounding, connected o connecting to earth or to some conducting body that serves in place of the earth. Yan ang definition natin bilang mga residential electrician. Pero kapag ang kausap ko rito ay mga electronics technician o mga electrician ng sasakyan, iba sa kanila ang ibig sabihin ng ground. Sa madaling intindihin ang salitang ground sa mga electronics electrician na nangangahulugang return path. Ang ground ay arbitrary word. Depende kung sino ang kausap mo. Kung residential electrician o electronics technician. Dahil ang ground, ang pinaka, sabihin ko ng universal definition yan, yung totoo para sa lahat ay it is defined as 0 volts. O kaya, reference point where all voltage o yung electrical potential is measured. Isa pa, ground is a place where charged electrons want to go to to get rid of additional charges. Totoo yan sa chassis ground o common ground. Totoo rin yan sa earth ground. So, alam nyo, maraming klase tayo ng ground. Ito, meron tayong common ground, chassis ground, electronics ground, analog ground, instrument ground, digital ground, meron pa tayong ground loops. Depende kung sino kausap natin. So, ito, no? Papakita ko lang. Ang ground ay reference point o 0 volts katulad nito. Kung meron tayong 9 volts battery, kinabit natin sa ilaw, at ang positive ay 9 volts, pag kinonsider natin ito na ground, lagyan natin ng ground sign niya, no? Lalabas ito 0 volts dahil dyan babalik yung mga electrons. So, totoo na dyan gustong bumalik ng mga electrons. So, reference point yan dahil gagawin natin 0 volts, lahat ng susukatin natin, i-refer natin dyan. So, yung point A, 9 volts yan. Ngayon, pagka ganito naman na may dalawang baterya, tapos dito tayo nagkabit ng ating ground o reference point. Lalabas, ito ang ating 0 volts, yung nasa itaas, plus positive 9 volts at yung nasa baba, lalabas negative 9 volts with reference dito sa ating 0 volts. At kung ni-reference naman natin na itong ating ground point, 0 volts yan, at itong point na to, 9 volts ito, itong point na ito na lumampas sa dalawang baterya with reference sa 0 volts, 18 volts. Ngayon, ito pa ang isang konsepto ng ground. Meron tayong medyo magulo na na sirketo, no? Maraming load. Tapos ito yung DC source natin. Itong nasa ibaba, ang pwede nating tawaging common ground o return path. Ito, pabalik dito sa negative. Sa halip na ganyan, eh medyo messy tingnan, pwede na lang natin gawin ganyan. Which is, ganyan ang ginagawa sa mga electronics na schematic diagram. Note na wala rito sa mga to na konektado sa earth. So, ang gamit ng salitang ground sa ibang uri ng electrician ay return path. Dumadaan siya dun sa mga grounded conductor as a return path. O, naibigay ko na ang idea ano ang electrical system at ano-anong mga electrical system ang ginaground. At na-introduce ko na rin ang mas malawak na kahulugan ng ground at ang gamit nito. Bakit iga-ground natin ang electrical system ayon sa PEC? Kasi meron tayong mga kadahilanan. Ayaw nating masira ang winding insulation ng electrical system dahil sa sobrang voltahe. Ayaw din nating masira yung mga equipment sa loob ng building, lalo na yung mga electronics dahil sa sobrang kuryente. At gusto nating mapanatili sa 230 volts o sa operating voltage na nag-ooperate yung mga gamit sa loob ng building sa normal operation. Nung araw, bata pa si Isabel, walang grounded system, puro ungrounded system. Wala ito. Napansin nila, ang daming nagiging problema. Merong lumang aklat. Ganito ang makikita natin. Sabi sa lumang aklat nung engineer na gumawa, may mga pinanggagalingan ang overvoltage na merong sapat na laki para maging damaging sa insulation ng power distribution system. So, nilista niya, 8. Pero Hindi ko naintindihan yan, ano? Dito sa walong ito, ang kilala ko lang na mga salarin dito, itong physical contact with higher voltage system at itong lightning. Kapag malakas ang hangin o merong bagyo, yung high voltage lines, pwede yang bumagsak dun sa mas mababang voltahe. Let's say, 700 volts. Masyado mataas. 300 kVA pala. 300 kVA. Babagsak yan dun sa 10 kVA na nag-feed ng electrical system na pumapasok sa loob ng bahay. Yan. Dahil sa magnetic coupling, dun sa secondary ng transformer, tataas din ang voltahe na papasok sa premises wiring. Yung lightning naman, pagka merong lightning event na malapit sa building, pwedeng may malakas na magnetic pulse kasi instantaneous yung bagsak ng kidlat eh. Tapos eh, parang microsecond lang yun. So, meron niyang DC pulse na pwede niyang mag-induce ng malakas na voltage sa mga conductive elements na nasa loob ng building. Lalo dun sa mga electronics, yung mga CNC machine o yung mga computer. Madaling masira ang mga electronic parts niyan pag ang papasok sa premises wiring, mataas na mga voltahe. Pwedeng masira ang insulation nitong ating electrical system dahil manipis lang ang insulation niyan. Resin lang, hindi naman plastic. Pwedeng pagka sobrang lakas ng voltaheng papasok dahil sa kidlat o dun sa anumang sanhi na magkaroon ng overvoltage tayo dito sa secondary, pwedeng abutin niya yung breakdown voltage ng insulation at magkaroon ng leakage current. Diyan, ganyan nasisira ang electrical system. Eh, dapat niya sa mga sobrang voltahe na yan, lagyan natin ng paraan para siya ma-bleed. So, yung sobra, i-bleed natin sa ground. Kasi nga, meron tayong concept na ground na doon pupunta yung mga excess na energy o yung mga electron. Ganun na rin, ano? Yung mga equipment na nakakabit natin dito sa ating Electrical system, bahagi na rin siya ng electrical system dahil nakakabit siya. Yung mga electronic components, baka abutin din ng mga yon yung breakdown voltage dun sa mga insulation ng mga particular component na bumubuo ng ating mga electronic device. Yan ang nagiging sanhi. Bakit nagkakaroon tayo ng mga nasisirang appliance o mga electronic equipment sa bahay. Minsan nagtataka tayo. Nung araw naman, yung mga refrigerator na walang electronics, hindi madaling masira. Eh bakit ngayon? Aircon, yung mga refrigerator, ang daling masira. So, maaaring ang sanhi niyan yung mga overvoltage dun sa ating mga electronic component. So, bakit natin i-ground ang electrical system? Kasi, dito sa second line ng ating statement, ginaground natin yan para magkaroon tayo ng paraan na ilimit ang voltage imposed by lightning, line surges, or unintentional contact. Yung pangatlong contact with higher voltage lines. Etong panghuli, nag-ground tayo para ma-stabilize natin yung voltage to earth during normal operation. O yan, nakuha nyo ba yung ibig sabihin yan? Stabilize voltage to earth during normal operation. Ano ba yan? Voltage to earth? Ano kaugnayan yan? Eh, dito lang naman umiikot ang ating sirketo. Yung voltage natin, nandito lang. So, kaya ako nag-aksaya ng panahon na ipaliwanag yung mas malawak na konsepto ng ground para maintindihan natin anong sinasabi rito sa voltage to earth. Hindi yan yung kukunin natin to. Ang ibig sabihin niyan, voltage with reference to 0 volts. Dito, oh, 230 volts, 0 volts. Ang tinawag ko yan nung una na line to ground. Kung tinawag ko ba yan na voltage to earth, makukuha nyo kaagad ano ibig ko sabihin. Dinahan-dahan ko, line to ground muna. Pagdating dito, voltage to earth na ang sinasabi. Voltage to earth during normal operation. Voltage to earth, 230 volts hanggang 0. Pag tumaas ito, halimbawa, pumalo ng 720 volts, bibleed niya. Hanggat maaari, hindi masyadong mataas ang fluctuation ng 230 volts with reference dito sa ating grounded conductor dahil nakakabit ito sa earth. Lahat ng excess electrons na hindi naman talaga galing dito sa normal na pag normal na nag-ooperate itong ating electrical system katulad ng sa lightning, galing sa atmosphere yung electrons, tapos sasaksakan niya ng energy ito, babalik din siya sa atmosphere na kasama yung ground.
Dito naman tayo sa grounding ng electrical equipment. Bakit tayo nag-ground ng mga equipment? Bakit natin ginaground yung enclosure ng service equipment, ng oven, ng enclosure ng air conditioner, at saka yung katawan ng refrigerator? Isang salita, arc flash o side flash. Ayaw natin na may pipitik na kuryente dun sa katawan nitong mga ano na to, mga equipment. Halimbawa, ito oh. Ayaw natin na may pipitik nito kasi sa isang freak accident, baka tumama ito sa mga flammable gas. Katulad halimbawa, merong condominium, tapos yung complex ng condominium, meron niyang gas line na bakal, yung pipe ng gas pumapasok sa loob ng condominium. Nagkaroon ng leak, malapit siya sa katawan nito, nitong bakal o kaya sa oven. Biglang kumidlat, manlapit sa building. Pag sobrang taas ng voltahe na meron ito, hahanap niya ng paraan para makatakas dito sa conductive material na to. At kung malapit siya sa item na nakadikit sa ground, siyempre ground yun, 0 volts. Punong-puno ito ng voltahe, gustong lumipat nito doon. Pag pumitik yan at nagkataong may leak yung gas, yun, perfect storm. Magliliyab yung building. Ganon din sa katawan ng refrigerator. Baka nasa tabi lang ng gas tank yun, may leak yung gas tank. Kumidlat ng matinding matindi, malapit na malapit sa bahay. At nagkaroon ng arc flash. Tumama dun sa gas line, na dun sa gas tank na nakalagay sa basang semento. E di, may leak din yung ating gas tank. So, perfect storm din ito para magkaroon tayo ng magliyab at masunog yung bahay. So, yan lang ang dahilan para kaya natin ginaground yung mga equipment dahil sa arc flash. Ayaw natin magkaroon ng talsik. Ito, makikita natin dito, to limit the voltage to ground on these materials. Eksakto. Pag wala ito, at ang casing, merong malakas na magnetic pulse, mapupuno ito ng energy, eh walang paraan para i-bleed ito sa ground. So, may voltage with reference to 0 volts. So, baka tumalsik sa malapit na object na nakakabit sa ground. So, ililimit yung voltage to ground. This time, yung ground dito, yung tunay na ground. 0 volts pero voltage to ground with reference to something else na merong electric potential na mataas, reference to ground, voltage to ground. Yan ang ibig sabihin niyan.
Ganyan ang grounding. Protection sa ating electrical system at sa mga equipment na nakakabit sa electrical system at protection sa building para hindi magkaroon ng sunog. Indirectly, protection din sa tao. Hindi pa natin natalakay ano-ano ang tawag dito sa mga bahagi ng mga component na bumubuo sa ating grounding at bonding. So, yan ang susunod na tatalakayin natin. Ano-ano sila at paano mag-size. Katulad dito, grounding o ground rod o mga ground equipments. Ito, equipment grounding conductor, mga bus bar, at saka mga jumper. So, yan ang isusunod natin na paksa sa ating video sa grounding at bonding. Naalala nyo ba sa umpisa ng video na ito? Sabi ko sa inyo, may surprise ako sa inyo. Lalo yung mahilig mag-ipon ng accurate materials at saka yung marunong magbasa ng may konti ng kaalaman sa kuryente. Ito, may ibibigay ako sa inyo, matutuwa kayo. Kita niyo yan? Lessons in Electric Circuit. Walang tatawa ha? By 5th edition. Ang author, si Tony Kupal. Sabi ng walang tatawa, bibigyan na nga kayo ni Tony ng mababasa ng mga references na accurate. Zip it. Tigil muna. I-type nyo lang yung Lessons in Electric Circuit. Tapos volume 1 hanggang volume 4 ito. Ayan, direct current, yung volume 2, alternating current, volume 3, semiconductor, volume 4, digital. Makakaipon kayo. Ang bili ko rito halos 3,000. So, ganun din yung mga ibang libro. Eh, may kopya na ako sa PDF. I-type nyo lang ito sa Google. Type nyo sa Google, Lessons in Electric Circuit. Lalabas na yan, Volume 1, Volume 3, Volume 4. Kahit saan kayo pumunta, kahit dito sa eBiblio o IIEE, marami pa. Libre yan, downloadable itong librong ito. So, magkakaroon kayo ng reference na mga libro. Ito. Actually, bagong bili ko to.
Meron ako nito, PDF file. At nako, napakinabangan ko ng husto. Ang dami kong natutunan. So, yan. Meron kayong reference. Meron, kahit hindi kayo makabili, meron na kayong mababasa na reference tungkol sa kuryente. Ang dami. Take advantage, ano? I-download ninyo itong librong ito. Oh, malaki maitutulong sa inyo ng kupal na ito. Bihira, ano? Pero hindi, sa totoo lang. Snippet lang ng mga kaalaman yung naibibigay ko sa inyo. Ang liliit. Pero, yung mga blanco sa, o mga katanungan nyo sa pinagsasabi ko, eh, masusupplement ninyo, makakakuha kayo ng mga accurate na information dito. AC at saka DC theory, ang ganda. So, take advantage. Mga ka-electrician, pagkatapos ng ating video, pahipahinga. Mag-happy hour naman tayo. O, etong isang ito, eh, ayaw yatang mag-subscribe at saka mag-like eh. O, ayan, inihaw ko na siya. Yan. Kaya, mag-like kayo, mag-subscribe, i-hit nyo yung notification bell, at saka i-share ninyo yung ating video, mag-comment na rin kayo. Eh, papasaya muna kami dito. Katatapos lang naming makipagbakbakan sa kuryente. Thank you! <laughs>